Kao na rice. Ubo na.
Nagpicnic na naman guys, oh. Huh?
Sige na, kung kuha ko bago. Kuha ko baso. Kuha ko baso. Kuha bago. Mama.
Ayan, kumakain sila doon.
Meron yan.
Yan, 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 kumakain. Namumulaklak na yung mangga. May tao pala sa loob. Akala ko wala. Akala ko duwende. Tao pala, gwapo palang tao. Yan, tapos na silang kumain. Ayan. Ah, tapos na silang kumain sa garden ni Teresita.
Lubat. Lubat na.
Ah, yubat na, yubat.
Lo. Lo. Lobat. Lobat na po.
Lubat. Ayan.
Ah, lobat na po.
So, naglay.
May bag ba?
Ayan, mayroon na naman darating dumating.
Lobat na po.
Andiyan naman si Chinita dumating.
Tia. Tia.
Siya.
Sok-sok slipper.
Ay na.
Ay, Siya.
Ang pangasi.
Init ba?
Siya. Hello, Siya.
Suot na slipper.
Pakita ka dyan.
Ay, slipper mo.
Ayan, yan, Siya.
Ay na, ay na.
Hmm? Eh, bless.
Bless na, bless. Bless na, mami.
Oh.
Kabalo na sa.
Nami yung toys
Oh,
Bless na, mami.
ba?
bless na kay Mami. Mimi.
Hello?
Bless you. Ay, ang galing. Ang galing-galing. Uy, ang galing ng ano mo.
Uy, nami ay fit bay. Fit ba na ko dako? Wala buhok.
Dalinta, mo nag-itom na dalinta na mo.
Amo gani ko awas Di ko.
Oh, yes.
Ayan na.
Sit down na, na.
Today.
<laughs>
Diyos ko ding, manami bagya eh.
Init ba?
Mm.
May sunod lang sa iya nga, ano, oh.
Din yan doa.
Ang cute ng kanyang ano, clip.
Ato to. Dito kay may module sila.
Ah, okay.
Mm, ang cute din ng dahon, no?
May module.
Mayo man.
Ambot kang buwas may klase na.
Ang slipper mo.
Ang iban, gakuan nga may klase, kinambal man ang iban maestra.
Ang chinilas mo sa suko.
Mm.
May ara bigla nga naga kuan.
Ubos na yung kinakain.
Mayor mo na decide. May mayor may ano.
Ayan, guys. Mm, mga bata. Ay, bata. Ayan. Nagpapalamig sila. Ubos yung isda. Ubos yung isda na kinakain.
Ubos ang tuloy.
Tuloy. Patuloy-tuloy. Hello, bebe. Second. Oo. La, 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 la.
Pero, ikuhaon mo na naman ang toys ya.
<laughs>
Gani, amo-amo ge.
Hmm.
Hmm.
Ay, gigaan niya card kay kuwaon niya ang telepon.
Thank you for watching, guys.
Bago naman sa panulok niya.
Hmm.
Ayan, ang almusal nila natapos din.
Pag-us panulok ya eh. Ah, papada blada masikon.
Hmm.
Hmm.
Hmm, mawiit na.
Thank you for watching.
Ah, tanaw.